Hello mga kapigi! Ayan o. Mukhang umulit yung inahin o. Naglalagas. Iyan, senyales na umulit ang inahin, uulit ang inahin kapag naglalagas. Ayan, naglalagas ang kanyang balahibo. Ibig sabihin, nangulag. Nangulag ang baboy na inahin. Pag naglalagas ang balahibo, may tendency na umulit. Ayan. Bigay ito ni Mami. Simpleng baboy. Ayan o, nag-i-start pa lang. I-start pa lang tayo sa pag-aalaga uli. Dati na tayo nag-alaga pero mag-i-start ulit tayo. Kasi tinamaan tayo ng A S F dati. two thousand nineteen. Naubos lahat ng one hundred na alagang baboy. two thousand nineteen November. Kaya ito, nag-i-start ulit tayo. Ayan. Malalaman mo ang baboy pag uulit, naglalagas ang kanyang, kanyang buhok. Meaning na nangulag. Sana ay magtuloy siya. Yan. Si Mama Pig ay bigay lang to sa akin ng aking ma, ng nanay kasi sila hindi sila tinamaan ng A S F. Kami lang tinamaan ng A S F. Sila hindi sila tinamaan. Kaya binigyan niya uli ako ng panimula dahil naawa siya sa akin. Ayan, o, binigyan niya agad ako ng isang inahin. May kulungan kasi ko rito eh. Pero dati maluwang ang kulungan namin. Isang daan ng alaga, paalaga sa akin ng bayaw ko. Lahat yun, tinamaan ng A S F. Lahat yun na ubos. Pero sa awa naman ng Diyos, natulungan din kami ng gobyerno pagkalipas ng isang taon. Good luck sa iyo, Mama Pig. Sana ay magtuloy ka. Kontra. Kontra natin ang lagas-lagas ng iyong hair. Ngulag, nangulag daw. Kontra. Yan ang senyales na kasi nang uulit eh, yung ganyan no, naglalagas ang kanyang hair. Pero healthy ang ating baboy. Maganda siya.
Sana magtuloy-tuloy na. Ito na ang, ang muling simula sa muling pagbabalik ng pag-aalaga ng baboy. Thank you, Lord. Ito na sana ang umpisa. Ang simula muli, muling simula. Thank you. Bye-bye.